Alamin natin ang huling prediksyon ng mga M C sa paparating na semifinals ng Matira Mayaman. So tara! Sa Sabado na nga magaganap ang semifinals ng Matira Mayaman sa P S P, September twenty-one. Magaganap ang event sa Davao. Sa mga hindi nakakaalam, meron silang pay-per-view. Para sa mga hindi makakapunta ng live event, bisita lang kayo sa page nila para sa buong detalye. Going back sa semifinals ng Matira Mayaman, tingin ko ay kaabang-abang pa din ito. Bagamat may mga nangyaring issue sa tournament na ito, hindi natin makakaila na aabangan pa din naman ito, lalo na ng mga solidong battle rap fans. Kaya nga inalam natin ang huling prediksyon ng mga M C sa semifinals ng Matira Mayaman.
Pero, ah, uh, pare, magkaibang atake, isang namimersonal na Lanzeta at isang Mot na yung laro eh talagang naglalaro sa naglalaro lang siya sa salita at sa mga may mga bars na si Lanzeta naman puta may may personal na tira. Uh, pero may mga may mga bars din na malalakas. Pukin ang inang hirap na ito. Hindi natin masasabi rito kung sinong pwedeng manalo. Pero kung maibabalik ni Tomas yung gutom niya na gaya nung laban niya kay uh, laban niya kay Onax, laban niya kay Apex, pakiramdam ko Mot ako rito. Damn. Ito ang mahirap. Mahirap talagang malaman kung sino mananalo dito sa Sixth Threat versus Shehyee. Ito mahirap i ano to eh, mahirap i-predict to eh. Dahil si Shehyee ay sa buhay champ din at alam naman natin kung gaano kagaling si Shehyee, ang nag-iisang tumalo kay Looney. At si Sixth Threat naman, uh, lahat ng performance ni Sixth Threat, busog tayong lahat doon at sobrang solid lahat nun. Lalo na yung laban niya kay Akata, puta, grabe yun. Grabe niya kung paano niya nilaro yung, yung laro ni Akata, kung paano niya ginamit yung technique ni Akata. Damn, ang hirap na ito. Para sa akin dito, bahala na judges kung sino magdidesisyon dito. Tsaka parehas kong, parehas kong idol tong dalawang to pagdating sa battle rap. Kaya parang, damn, ang hirap. Kayo kung sino para sa inyo, para sa akin. Mahihirapan judges dito. Kung, kung pakiramdam ko, magiging butas na lang rito kung sino magcho-choke sa kanila. Kung may magcho-choke man.
Ang hirap, ang hirap, uh, lalo na may sinasabi si Lance ngayon na, tangina, one hundred percent todo daw siya. Di siya magpapabaya. Ngayon, kung lumabas yung ganong Lanzeta at lumabas din yung isang daang porsyento ng Mot, pukin ang ina, bakbakan yun.
Ganun pa man, tang inang yan, no. Mahirap talaga matalo si Mot eh. Kumbaga kaya nga siya undefeated, di ba? Ang dami nagsasabi, muntik na matalo, muntik na matalo kay Sayad, kay ganyan. Pero hindi nga siya natatalo eh, di ba? So, uh, kumbaga, alam kong gutom na gutom si Lance, pero putang ina, hindi nga, hindi nga natatalo si Mot eh. Anong gagawin ko? Anong gagawin natin? Sige, Mot, Mot, Mot. Tingin ko, posibleng Mot pa rin. Kumbaga si Sixth Threat, mahirap talaga siyang matalo. Pero kung papapiliin ako, parang mauuwi na lang to sa kung sinong mas trip ko sa kanilang dalawa. At mas uh, pabor ako sa style ni Shehyee. Mas uh, trip ko yung style ni Shehyee, yung uh, pandadamay, uh, yung comedy ni Shehyee, trip ko yun. At dun sa interview nila, sabi ni Shehyee, uh, advantage daw para kay Sixth Threat yung crowd, pero hindi daw nakaka-apekto yun para kay Shehyee. Hindi daw makaka-apekto yun. Yun yung sabi niya. So, naniniwala ako sa sinasabi niya. Uh, yun. Preference ko, Shehyee.
Yung mga performance na nitong nakaraan, parang unti-unting bumabalik yung gigil ni Lanzeta sa battle, yung kung paano siya, paano siya bumattle dati, kung gaano siya kagigil. Kasi nitong mga nakaraang taon, yung mga laban niya parang, alam mo yun, parang alam mong, alam mong wala siya, wala siya doon. Bumabattle siya, nakatayo siya dyan, pero wala siya doon. Parang ganon. Ngayon, nakikita ko ulit yung Lanzeta na gigil at asahan nyo, dikdikan tong laban na to. Siyempre si Mot din. Iba eh, iba, iba yung, iba na yung mga kaliber nitong mga, ano, mga M Cs na to. So, alam naman natin yung mga strengths nila pareho at kung saan sila mas magaling. Kaya sa tingin ko, expect na lang, expect natin na magiging solid tong matchup na strengths. Ayun, si Sixth Threat, syempre, iba yung stage presence niya eh. Kaya, mas ano, uh, mas forward si ano, Shehyee. Kaya talagang ang balagbagan si Shehyee. Kaya si, si Sixth Threat naman, mas technical sa tingin ko, para technical si Shehyee, ay si Sixth Threat. Uh, paggawa ng mga punchlines, uh, four bar setups, naman yung mga ano eh, strengths ni Sixth. Pareho silang nagre-rebat. Shehyee naman, yun nga, mas forward, mas character breakdown. Pero nung nakaraan nga, di ba, parang may ganun na rin si Sixth Threat na character breakdown na solid. Kaya
I-expect na yung tao eh, na dapat mas higitan mo. Yung mga, although, ang lakas naman talaga ng mga sulat ni Mot. Kaso, meron na ako nakikitang ganun eh, sa, sa estado niya eh. Dahil undefeated ka, dapat ano ka, dapat tumataas na ranggo mo every battle. Kumbaga, kumbaga sa, sa kingdom, di ba? Mula sa kawal, kailangan ganito ka na, sa general, tas general, tas uh, hari, hanggang sa maging hari, hanggang sa maging hari ka na maging hari. Ganun yung negative na nangyayari pagka undefeated ka. So kahit sing lakas naman ng mga huling battle yung ginagawa ni Mot, nagiging hindi effective yung iba dahil nag-e-expect pa, undefeated ka eh, that mas, mas, das, mas malakas pa dyan. Ganun yung nangyayari. Si Lanzeta naman, wala kang i-expect na anong may, may wala siyang pinangahawakang mabigat sa, uh, wala siyang pasampasan na mabigat dahil puta ina, Lanzeta babattle, wawasak. Ganun lang, ganun kasimple. Kaya para sa akin, posibleng makuha ni Lanzeta to. Mas uh, mas abot sa oras. Tapos si Shehyee naman, uh, although walang yan naman talaga yung maririnig natin pag kay Shehyee, ano pang i-expect mo, pero kung sobrang haba na, na parang isang buong setup pero masakit pakinggan, pero alam mo yun na pag, huma- pag masyadong mahaba na yung round, baka tulugan na rin ng tao at sa pagkakataong yun pwedeng manalo si Sixth Threat. Pero kung mas masisiksik ni Shehyee at mas makati yung anggulo niya, putang ina, may tulog si Sixth Threat dito. Pero sa ngayon, personal choice ko, Sixth Threat versus Shehyee. Ah, puta. Sixth Threat ako dito. Sixth Threat. At ang mangyayari kung sakali, Sixth Threat versus Lanzeta sa finals na naman, putang ina. Mas maganda sana kung Sixth Threat versus Mot, pero hindi. Feeling ko Sixth Threat versus Lanzeta na naman to. Yung Sixth Threat versus Mot, sa Fliptop yan. Ang tagal tinanim na ANYGMA yan. <laughs> Sa Fliptop nyo gawin yan.
So kayo ba, anong huling prediction nyo sa tournament na ito? Sino ang tingin nyo maghaharap sa finals? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.